Matapos ang mahabang seremonya, naisalang na rin sa witness stand si BIR Commissioner Kim Henares na siyang may hawak ng income tax returns ni Chief Justice Renato Corona. Para sa latest, live mula sa Senado, si Maricel Halili. Maricel.
Cheryl, nagdesisyon na nga ang impeachment court. Hindi pwedeng talakayan ang issue ng ill-gotten wealth sa impeachment trial laban kay Chief Justice Renato Corona. Pero bago maisalang sa witness stand si BIR Commissioner Kim Henares, katakot-takot na pagtatalo muna ang nangyari. Umpisa pa lang ng impeachment trial, nasermon na naman ni Senator Miriam Santiago ang prosekusyon. Hindi kasi nila masagot kung bakit kailangang umupo bilang testigo si Henares.
Are you introducing her as an attesting officer or as an expert witness?
Yeah, the one, Mr. President, who will conduct the direct is Attorney Art Lim.
Ay, hindi. Dapat alam mo yan. Eh, prosecutor ka.
Please answer
Eh, basic yung question na yun. Huwag mong itapon doon sa kanya.
the question of the
Paliwanag ng prosekusyon, pauupuin lang si Henares para malaman kung authentic o totoo ang isinumiting ITR ni Corona. Mismong abogado na ni Corona ang nagsabi, orihinal ito.
We went on record as admitting that the documents identified by the witness, by the Honorable Commissioner, especially the income tax returns, are authentic, Your Honor. So what is, why that dispenses of proof, Your Honor?
Matapos ang mahabang debate, pinagsalita na rin si Henares.
1954.
Hindi nagsumite ng income tax return si Corona mula 2002 hanggang 2005. Pero paliwanag ni Henares, wala naman daw itong problema. Kasama raw kasi si Corona sa tinatawag na alpha list o yung mga empleyado ng gobyerno na di na kailangang mag-file ng ITR. Mayroon din naman daw silang talaan ng mga kinaltas na buwis ng Korte Suprema sa sweldo ni CJ Corona.
Kung ikaw ay may isa lang hong nagtatrabaho lang kayo sa isang employer at tama yung pagkaltas sa inyo, hindi na ho kayo magpa-file ng income tax return.
Income tax return.
Maging ang ITR ng asawa ni Corona, naungkat din. Base sa records ng BIR, 2003 lang naging taxpayer si Cristina nang makabili siya ng ari-arian sa La Vista sa halagang 11 million pesos.
December 5, 2011,
Naulit na lang daw ito noong 2007 nang italaga siya bilang director ng Camp John Hay, kung saan kumikita siya ng mahigit 1 milyong piso kada taon.
For all legal purposes as far as the BIR is concerned, she had never earned any income prior to September 9, 2003.
Bukod dito, meron din siyang natanggap na director's fee simula noong 2006 na aabot ng 318,000 pesos kada taon.
Sherry, lumabas din sa pagdinig kanina na bumili nga ang mag-asawang Corona ng stocks mula sa Palms and Country Club noong 2011 na nagkakahalaga ng 700,000 pesos. Bukod dito, nagbenta rin si Mrs. Corona ng kanilang property sa La Vista sa kanyang anak na nagkakahalaga naman ng 18 million pesos. At kapag napatunayan daw na hindi sila nakapagbayad ng buwis sa mga ibinenta nilang properties na ito, ay maaari naman silang makasuhan ng tax evasion. Natapos naman ang impeachment trial mga bandang alas 5:30 kanina. Cheryl?
Maraming salamat, Maricel Halili, nagulat live mula sa Senado.